Eh, magandang uh, gabi sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kapatid, mga kasupporters. Dito po tayo ngayon sa Archery, na kung saan ay uh, dito.
Competition ito ng mga kalbo.
Uh, dito kami ni Sir Elmer, uh, kanyang uh, channel, uh, Pinoy Instructor, Pinoy Firearm Instructor, ang kanyang uh, channel sa YouTube.
Competition ng mga kalbo.
At siyempre, ang ating cameraman ay walang iba kung hindi si Master Ka-Fishing, oh.
Fisherman na walang huli.
Junel Fisherman.
Jonel Fisherman. O, kung mag-order kayo, order lang kayo. Mga uh, tilapia. You know. Yun naman naman ang ano ko.
Sayang naman.
So, dito naman tayo. Kung kayo mag-order ng isda, kay Janelle uh, Fisherman lang. Dahil sa totoo lang, ang tagal na namin hinahanap si Magellan eh. Dahil ang lagi namin nakukuha si Lapu-Lapu. Eh hanggang ngayon. Kaya ang mga nalagat hindi talaga tumitigil kasi hinahanap si Magellan eh. <laughs> Kasi si Lapu-Lapu lang lagi ang nakukuha eh. Okay, kaya tayo. Ang gamit po natin ay uh, ano lang po ito, traditional bow. Under chin. Under the chin. Ang tinuturo sa amin dati, sabi nung in, ang uh, instructor namin dito, Indiana.
Di,
Nung tinuturuan kami, la, oo, kami.
kayo ang mga unang estudyante nito, eh, no?
Ang sabi, under the chin, under the chin. Under the chin. Ibig sabihin po, dito, dito po natin, dito, dito. So, try natin, under the chin ulit.
Under the chin.
Kaya, aha. Up. Nasa loob naman.
Under the chin.
Under the chin. Up. Balik tayo. Aha. Nasa isang pwesto ah. Eh, kailangan natin ng ano yan.
Wala pa tayo pala siya.
Oh, tignan mo. Ito na. Malapit na yan. Natin ha. Oh, di, nandun na. Nandun na.
Yun.
Pwesto talaga.
Tama yung turo mo, under the, under the tree.
Sa pwesto. Under the tree. <laughs>
Under the tree daw eh.
Oh!
Ay!
Sentro na! Tingnan niyo. Sentrong-sentro na. Alam na. Ha?
Under the tree.
Sentro na. Aha.
Ay, magaling isang tumama nito. Under the tree daw eh. Sa'yo ah.
Hmm.
Malakas yung kalibre ng baril ng pana mo ah. Mahina itong akin. twenty-two caliber lang yata to.
Ah. Sisintro yan.
Kaya nga.
Verify, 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 verify. All right. All right.